<clears throat> Good morning. Ito po ang pagkain ni Summer. Pinakulong atay ng manok. Yan. Bagong kulo, umuusok po. Yan ang pagkain ni Summer ngayong umaga na niluto ni Sister Baby para sa aming favorite pet. Summer. Ito po. Kumakain na po siya. Ayan. Yan. Nilalaro-laro niya pa po eh. Ayan si Summer, oh. Nasa hawla niya. Pero bukas po yan. Anytime pumasok, lalabas, pwede. Ayan. Kinakain niya po yung kanyang almusal. Ayan. Ayan. Yan po ang atay. Ayan na po si Summer, oh. Kumakain na po yung almusal. Ayan. Summer, oh. Ito po. Atay. Good morning po sa mga nag-aalagang aso, ano? Alagaan niyo po. Pakanin niyo po yung hindi tira-tira para mamahalin po kayo ng inyong aso. Tinatawag nga pong man best friend yan eh. Pagkatapos pakakainin mo, tira-tira. Yung iba po, yung mga buto-buto tira-tira, pakakain sa aso. Pero ito po hindi. Ito. Hindi po niya kinain. Pero nakakain ng ilang piraso. Pero mamaya po yan, babalikan niya yan. Ayan po, Summer. Oh, Summer. Oh, ito na yung almusal mo. Kainin mo na. Ano bang gusto mo dyan? O dito, gusto mo dito sa upuan? O, oh, yan. Ayan. Ang isa sa style na gusto niya po, yan upuan. O, gusto niya ata maglaro ng computer, oh. Ayan. Eh, pagka tema po ito eh. Ah, Summer, oh. Summer, oh. Itong pagkain mo. Ah, ito. Ayun, gusto susubuhan na naman. Ano po, may ugaling itong ano, ibang klase. Oh. Sige na. Kainin mo. Ayan, naglalaro pa po eh. Ganyan po ito. Ah. Ah. Po.
Ayan. Bagong gupit po yan, kaya ganyan. Kasi kulot po eh. Halos nagkabuhol-buhol na po yung balahibo niya sa pagkakulot. Kaya pinagupit na po namin siya, oh. Oh, sige na, kain ka na, oh. Sige na. Eh, kailangan po. Kailangan sumusubo-subuan mo siya, oh. Para ano, yan. Nakakita na po ba kayong ganitong aso? Yan, oh. Oh, na sinusubuan po, gusto niya subuan. Ibang klase po, ano. Pero tiyaga po, pag nag-alaga kayo, talaga magtsatsaga kayo. <clears throat> Eh, nagbibigay naman kaligayahan yan. Napapasaya ka po. Yan. Kumakain na siya. Yun nga lang gusto niya sinusubuan. Ikaw na lang kaya sumubo sa amin sarili mo. Hindi yung susubuan pa kita. May ugali pong ganyan. Eh, pagtsatsagaan mo kasi mahal mo ang alaga mo. Ayan. Yan po si Summer, ano? Nilalagyan siya ng damit pero mautak. Kung minsan natatanggal niya yung damit niya. Ano po, nag-iisip yata. Oh, Summer, ubusin mo na. Konti na lang naman yan. Eh. Isang buhong atay po at kalahati ng manok yan. Bago luto, pakukulo po. Kaya sigurado niya kainin kanita man. Kainin na. Dahil mainit-init pa po, ano, napapasaw siguro siya. Ayan, ano. O, konti na lang, ano po. Panigurado, hubusin na niya yan. Ayan. Ito po ang aking paboritong Summer. O, konti pa, ilang piraso na lang po. Kaya po nililiitan ko. Pag ibinigay mong buho, hindi niya kakainin. Tamad magnguya. O. Di nakatapos na po siya ng almusal niya. Buti siya, tapos na yung almusal niya. <laughs> O, Summer. Summer. <laughs> Ayan po si Summer, ano? <laughs> Wala na po laman, oh. Ibig sabihin, nadali na, oh. <laughs> Perfect. Yan kaya sinasabi ko po, pagka nakadali na, perfect ka po. So, ang oras po, ano, alas 8:10. Ibig sabihin, ng alas 8:10, tapos na siya nag-almusal. Buti siya <laughs> nag-almusal na. Oh. <laughs> Wala. Ibig sabihin, sapat po sa kanya yon, isang atay at saka kalahati.
Ayan ah. Huwag mo tatanggalin damit mo, ha?
Ano po, ayan. Kinakausap ni Sister Baby.
Huwag kang mahuhubo, ah, ha? Ah, makikitaan ka, mabubusuhan ka.
Oh, wag daw. Kasi alam niya po kasi tanggalin ang damit niya eh.
Huwag mong tatanggalin.
Mga matalinong aso. Ano po? Sige, si Summer po yan. Summer, my favorite pet. Ayan, oh, tapos na.